Boy, testing na tayo, boy, ah.
Paps, pahiram muna ng pipe ah. Yan, hiniram lang natin sa isang NMAX eh. Para lang matest. Makalkal tayo ng ano.
Yun ang kuha niya, RPM niya agad.
Oh, kailangan tigasan pa natin yung spring.
Kuha niya na yung RPM niya kagad.
ECU na yan! ECU na! High pa, high RPM ko, high RPM.
Ay, kunin ko yung ECU ng ano. Ayan, Max lang yun mo.
Oh, overgas yun, no? Oh, naka-ECU yun, Paps. Welding yan, Ber!
Welding yan, Ber! Ay! Pisti, Diablo!
Kinis yarn. Ayun na. Jai!
Balit sa kunyal yan, Ber! Grabe ka naman, Ber!
Ganda. MTRT.
MTRT, ah.
Ano yung MTRT, Nel?
Kinis yarn.
Modchie Racing Team.
Modchie Research Team.
Ay.
Touring, touring.
Pero ano, Beta Gray? To?
Itong kuha natin ngayon mo. Eh.
Racing yarn.
Hala!
So yun mga kamads, paano ba natin kukunin yung compression ratio ng mga build natin? Before that is, kunin muna natin yung TDC or top dead center. Kakabit din natin yung mismong block na gagamitin natin, which is TRF 65. Tapos yung crank niya is plus 3 ng MTRT. Ayan, habang hinihintay natin si Jonel na kinakabit yan, kabit na rin natin yung block. So ayan mga kamads, nakabit na natin yung bore which is TRF 65. Tapos nakabit niya na rin yung degree wheel. Okay, visualize muna natin o titignan muna natin yung sa tingin nating TDC. Ngayon, iluluwa muna natin yung piston. Okay, visualize muna natin kung saan yung alam nating TDC. Hindi pa yan yung pinaka totally na TDC, kaya kapain lang natin. Feeling. Feel.
Feeling.
Oh, feel mo na mahal ka niya, di ba? Putang ina.
Yeah.
Okay, ihanap mo ano yung TDC dyan. TDC yan?
Oo.
Ayan. Sige, hawak-hawak ko naman. Visualize lang muna yan. Okay, goods. Ngayon, ilulubog natin bahagya. Yan. Para magamit natin yung piston stop. Ngayon, dapat na makuha natin sa TDC at BDC is 50-50 sila.
Same.
Anong kuha mo dyan? 60, 65.
65. Yan.
Okay, ikutin natin. Dapat makuha din natin 65 din. Kamusta?
60 lang to.
60. O, saan sila mag 50-50? Hindi ah.
65 ba?
65 kanina, di ba?
Oo.
65 to. Sa kabila naman is, ano lang yan?
60.
62 na lang siguro. 62, kamo na lang. Tignan natin. Lagyan mo 62. Tignan natin, 62. Tama ba?
Ah, 62 yan.
Sa kabila.
Ah, 62 din.
O, dapat kapag niluwagan ko na to, dapat ang makuha natin TDC. Yun yung pinakasentro nila. Kamusta dyan?
Ito ang TDC.
O, sige, silipin natin. Igalaw mo nga. Yung bahagyang galaw, sige, galawin mo. Sige, galaw-galawin mo, Nel. Hindi na siya gumagalaw, di ba? Wala nang space yung sa TDC at BDC. Ito yung pinakasentro nila. Ito. Galawin mo. Iangat mo ng konti.
Yung BBC, yun yung big black box.
Tapos steady ko.
Ayan.
Ah, steady ko na.
Ayan na yung TDC. Ngayon, after na nakuha na natin yung pinaka-TDC, gamit yung degree wheel, is kukunin naman natin yung piston deck. Ano yung piston deck? Yung space ng mismong sa block saka yung side wall ng kanyang piston. Sukatin natin.
Mga 0.2 lang siguro yan.
Okay, sukat. Bilangin mo, Nel. Ilang mm yan? Ika 2 mm.
Ilalagay ko ba yung point niya ba?
Oo.
2.25. Sulatan ko na yan.
Sulat mo na yung sukat.
0.25 yan.
Okay, 2.25. Bali, isulat mo na. By piston deck natin is 2.25. Sunod dyan, susukatin din natin yung thickness ng mismong gasket, which is to. Sobrang nipis na nito. Ayan, sukatin natin. It's 0.4. Ayan, 0.4 mm. Ano nakuha natin kanina ito? Piston deck niya?
2.25.
2.25. Tapos, okay, ilista muna natin yun.
0.04. 0.04, 0.40.
0.4.
0.4.
0.4. Okay, susukatin na natin yung compression ratio. Ang gagamitin natin is acrylic na may butas sa gitna. O kahit bahala kayo kung sa gilid, basta maliit lang yan, na kayang takpan yung Ito. Yan, yung cylinder head chamber, saka yung sa block. Tapos gagamit tayo ng 5 mlcc na syringe. Ayan. Ito yung gagamitin natin kasi ito yung common na alam kong nabibili kahit saan o sa mga drugstore. Lagyan nyo rin yung rings para hindi mag-leak ng fluid mamaya-maya. Okay mga kamads, lapit mo. Bale, nakuha na natin yung cylinder deck niya which is 2.25 mm, tapos yung gasket niya na pitpit is 0.4 mm. Okay. Ngayon, bakit natin kinuha muna yung pinaka TDC tapos kinuha natin yon, yung mismong deck height niya para makuha natin o mailubog natin kung ano talaga yung pinaka-sentro niya kapag nakakabit na lahat. Bale, ang gawin mo, Nel, is ito, 2.25 plus 0.4.
2.65.
Hanapin mo dyan sa caliper yung 2.65.
2.65 din.
Ilulubog natin yung piston ng 2.65. Yan lang muna. Sige.
Sige.
Yan yon.
0.65 yan.
Ito ah, dito ako yan o. Yan. Kasi huwag mabibilang yung 0. 1, 2. Yan. 2.65. Ayan. Yan, 2.65 yan.
Sige pa. Hop.
Goods.
Konti pa. Yan na.
Okay. Ngayon, ang susunod dito is lalagyan natin ng kaunting grasa dito para mag-seal yung acrylic na gagamitin natin. Ayan pa. O, ganyan. Para may seal natin ganito. Ayan. Saktong-sakto. Para maipasok natin yung liquid. Yung size na. Ayan. Pantay na pantay. 2.65. Kita yung space niya? Kita?
Hop, mag-angat dito sa kabila. Huwag mo iangat kaya mong yan. Ito ka sa kabila. Yan.
2.65. Okay. Sige. So yun mga kamads, maglalagay tayo ng konting grasa lang. Saktong-sakto lang. Dapat hindi siya mag-overlap. Dahil kapag nalagyan ng grasa, yung pinaka-piston niya is masusukat din natin. Dun sa measurement natin, kukunin natin yung volume o cc para mag-seal tong acrylic. Tapos pupunuin natin mamaya ng liquid. Bali yung liquid na yon is or 80% gasoline, then 20% of oil.
Pababa ko yan mong para hindi siya
Kulang, kulang, kulang.
Sinuso mo naman lang pa.
Dapat dun sa 5.
Pababa ko yan mong para ano. Hop.
5 ml. Hawakan mo yung block na.
Air pocket. Igilid mo. Naka. Iwasan lang natin magka-air pocket. Air bubbles.
Meron? Meron mo yun, bukasan natin hugasan. Abot mo rin dito yan, boy. Yung isa niyang kwan.
Tanggalin ko na.
Ano lang. Boy, dito lang.
Kabit mo, dito yung kabit.
Okay, puno na natin. Kita mo, wala nang air pocket, di ba?
Yung ganyan tayo kabit ko,
Ayan.
Puno na rin ba itong mga ganito?
Oh, puno na yan. Ayan. Puno na. Ngayon, ang tanong natin kung ilan yung napasok. Hawakan mo ng ganyan. Ganyan. Saktong 1 ba?
1.4. Ito, yung natira.
Bale, 1.4 yung natira. 1.4 yung natira.
Oo, 1.4 yung natira.
Bale,
Minus 5 ml.
oh, ilan? Ilan?
3.6.
Ha?
3.6.
3.6 ngayon. Saan yung papel? Kunin mo yung papel din. Okay, bale yung cylinder volume natin, which is cylinder volume, kamo na lang, is ilan ang napasok natin?
3.6.
3.6 cc. Ayan. Bale, next na susukatin naman natin is yung head.
Headers.
Okay. Next, head naman na. Bale, nakuha natin dito, ayan, is 3.6 cc. Okay? Tama ba? Tama! Ayos!
Tumatamaan? Tama!
Kaya.
Kakasayin mo.
Para pa ganyan na mamaya. Okay, tandaan nyo din, nakaka-apekto din yung compression ratio sa gagamitin nating spark plug. Kasi kapag mas mahaba yung spark plug, mas kokonti yung mapupuno niyang volume dito o liquid volume. Pero kapag mas mababa yung spark plug natin, katulad nito, is mas madami.
Marami.
Okay. Lagyan natin.
Tama.
Tama!
So, anong gagawin natin?
Tama!
Madami o konti? Ay, maliit.
Tignan natin, mag-adjust tayo mamaya. Kukunin muna natin yung compression ratio. Then tignan natin kung masyado mataas. Either ang gagawin natin dyan is mag-valve shroud tayo, magbabawas tayo dito para medyo lumaki yung chamber, or magbabawas tayo sa mismong piston para lumoob at mas madami yung ma-accommodate niya.
Aning ka, Clay?
Boy, yung ano boy? Yung pala yung blockers.
Hindi pala dapat ito solid. Eh. Solid ka man do!
Hey, you need this oh.
Karga mo na. Bam, bam, bam! Karga mo na.
Left, right, left, right, left, right, left, left.
Ulitin mo nga! <laughs>
Kinambagtit.
Okay, always magsimula tayo sa 5 ml. Tapos titignan natin kung ilan yung mapapasok. Mamayas na lang natin mamaya-maya.
Papunta tayo. Kulang sobra. Ito na to. Sige, boy.
Ito, mas madali to.
Wala naman tayong gagawin na.
Hala ka, boy. May tagas, boy, yung head.
Pag ako
<laughs> Gano?
Nagano!
Okay, pasok na yung ano, 5 ml. Dagdag. Baba, compression.
Baba ang presyo niyo, sir.
Yes.
Bumaba ka naman ko! Gaba mo eh!
Gabaki. Okay.
So, yun mga kamads, nag-add tayo ng 100 liters.
Tanga.
100 liters ang puta.
Kulang pa?
Pasok ang 10.
Sauce!
Laki ng chamber ah. Okay.
Malaki-laki siya, sir.
Naka 10 na tayo.
Ilalagay ko lang na pa sa 5 para may pagsukatan lang.
Okay, pangatlong karga. Hulaan nyo, ilan?
Wala, mga 2 ml na lang yan.
Tingnan ang ating, kinam.
Hop! Konti pa.
Ayan na!
Iyan na insan. Punong-puno na insan.
Okay, tignan mo ako nasaan, Nel. Sabi mo. Ilan yan? Saan sa linya?
Ano yung kanina?
Ay, ito. Sa point, di ba?
246 yung kanina, no?
Oo. Ayan. Bali kapag nasa, ayan, tignan natin. Pagka nasa, ano siya, 1 siya, 1.2, 1.3, 1.6, 1.8, mga ganyan. Ay, saan ba yan? 3?
4.
4?
4 po, ay hindi.
Sa, 3.
3 na siguro, 3.8.
3. Sa 3, dito, dito, dito. Bilang dito, dito.
Dito sa baba.
Sa 4. Bale, ang bilang niya is 2, 4, 6, 8, di ba? Bale, nasa, bale, 3.8.
4 yan.
Tama? Yung napuno natin dyan sa cylinder head volume is, cylinder head naman.
11.2
Pagkasabi, black volume pala to, black volume, black volume.
FM radio. No.
Tapos cylinder volume is, ilan?
Tingin mo. No. Sumo. 11.2.
11.2 cc. Okay.
Tingnan mo muna. Ito. Goods na. Okay, goods na yun.
Tama, tama. Gamitin mo nga.
Compute na natin. Bale, ang susunod dito is dapat alam natin kung ilang cc yung ginagawa nating makina. Paano natin makuha yung total cc o yung displacement ng ating makina is ito.
Ay, mod. I-kamot sa may cellphone.
0.78 times 65, which is 65 yung bore natin, 65 times 65 times 61.7. Saan nakuha yung 61.7? Yung 61.7, yun yung total stroke ng ating makina, which is 58.70 plus 3.
Plus 3.
Ayan. Bale, nakuha natin yung cc natin o displacement natin is
Oo! Oh, tapos na pala na okay.
204. 204 cc. Kita mo naman yan. Displacement natin is displacement, blah, blah, blah.
Hindi tayo pwede mag
204 cc or cc.
CC na lang. Hindi naman tayo pwede mag-round.
Ngayon, paano makuha yung total compression natin? Bali, add natin yung block volume saka yung cylinder volume, which is 3.6 plus 11.2, bale 14.8. 14.8. 14.8. O cc natin sa makina natin is 204. 204 cc. Para makuha natin yung compression ratio is i-add natin yung add tama, no? 204 plus 14.8. Bale, 218.8. 218.8. Tapos, divide by yung mismong unswept volume natin na pinag-add natin yung block saka yung cylinder volume, which is 14.8.
Divide.
Bale, ang nakuha natin na compression ratio is mataas-taas pa to. Bale, 14.7 is to 1. Ayan, 14.7 is to 1 yung compression ratio natin. Napakataas. Tama ba yung computation natin? 218.
Napakataas!
Lagyan natin. 14.7 is to 1. Ngayon, paano natin pababain yan?
Uy, boy, ang natin boy, ang linis.
Either sabi ko nga, isusukatin pa natin yung mismong cam para ilubog pa natin yung piston or ipacket natin yung piston tapos kunin ulit natin yung compression ratio.
Hanggang dito lang.
Ayan, hindi na natin i-video to kasi napakahaba. Bali, ang gagawin natin doon, either, ang pwede nyong gawin doon is, ito, valve shrouding. Magbawas kayo dito sa chamber niya para mas madaming ma-accommodate na volume, or yung piston naman is papaketan natin.
Paketan.
Ayan. Kasi napakataas pa. 14.7 is to 1.
Eh, pang ano natin eh.
At least,
Pambardagulan natin.
o kung drag, pwede to, 14.7. Napakataas yan. Pero namimili yan ng gasolina kasi magnanaking yan eventually. Yan yung narinig niya, krititik yan kapag full rev. Bale, pasok natin talang ilang compression ratio. Yung ginaga, 11.6 is to 1 or 11.8 is to 1 is safest para pang daily.
11. 11 o 12.
Ayan.
Touring. Touring spec.
Touring set. Yun.
Ay, ay, yay.
Ayos! Woo! Tapos din.
Eh!
Yung pinakamasarap na feeling, yung naikot mo ng 360 at walang tukod!
Walang tukod. Oh. Ano to? 17.
Woohoo!
Kontray mo na 17. Tama na!
Linis. Malinis talaga yan. Kami naglinis din eh.
Siyempre.
Oo. <laughs>
Patingin, patingin. Ang linis. Uy! Ay, ayun, hindi, yan na, yan. Hindi lang spark plug nangangalawang, oh. Kulay kalawang din yun, oh.
Yan ang mga good burn.
<laughs> Sa intake yung good burn, no?
Sa taas oo, sa baba hindi.
Ha?
Mainit na. Mainit?
Baba hindi.
Mainit na eh.
Sa baba hindi.
Uminit na, uminit na.
Dagdagan mo na. Dagdagan mo na.
Mainit na sa taas.
Huwag mo kasi pa ng intor.
Pinaka.
Pangko na.
Tapang!
Pawili mo, Clayton. Sige na.
Boy, testing na tayo boy ah.
Pops, pahiram muna ng pipe, ah. Ayan, hiniram lang natin sa isang NMAX eh. Para lang matest. Baka makalkal tayo ng ano.
Ayun na, makuha niya RPM niya agad.
Oh, kailangan tigasan pa natin yung spring.
Nakuha niya na yung RPM niya kagad.
ECU na yan! ECU na! High pa, high RPM ko, high RPM.